Usap-usapan sa online world ang paglaho ng X account, dating Twitter, ni Kaila Estrada. Ito'y matapos mapansin ng mga netizen na hindi na ma-access ang kanyang account na @KailaEstrada. Sa halip, lumalabas ang mensaheng "This account doesn't exist." Ayon sa mga netizen, posibleng para sa kanyang peace of mind ang pag-deactivate ni Kaila ng kanyang X account dahil sa sunod-sunod na pambabash na natatanggap niya matapos kumalat ang mga balitang may relasyon na umano sila ni Daniel Padilla. Nag-ugat ang issue nang ilang ulit silang mamataang magkasama sa iba't ibang okasyon, kabilang na sa isang Halloween party kung saan nakasuot sila bilang mag-asawang Gomez at Morticia Addams. Kamakailan, spotted din ang dalawa na magkasamang nag-dinner sa isang restaurant, dahilan para lalo pang lumakas ang hinala ng publiko na may namamagitan na sa kanila. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon o pagtanggi mula kina Daniel at Kaila tungkol sa isyong ito. Pero ayon sa mga bali-balita, nag-deactivated ng X account si Kaila Estrada sa sama ng loob at ang paniwala ng netizens dahil ito sa bashing sa kanya mula nang may magkumpirma na sila na ni Daniel Padilla. Baka hindi raw nito nakayanan ng bashing at kesa sumakit ang ulo at sumama ang loob sa kababasa ng hate comments, nag-decide ito to deactivate her X account. Ang ilang Kathniel fans nina Kathryn Bernardo at Daniel ang inisip na nasa likod ng pambabash kay Kaila, sila yung hindi pa nakapag-move on sa breakup nina Daniel at Kathryn. Sila rin yung ayaw bumitaw sa paniniwalang magkakabalikan pa ang dalawa, kaya nang mapag-alamang may Kaila na si Daniel, nagalit at binash na nga si Kaila. Bale ba, madalas magkasama ngayon ang di umano'y magkarelasyon at panigurado, sila ang magkasama sa holiday season. Bukas pa naman ang Instagram account ni Kaila, may mga basher na rin sa account niya, pero kaya pa siguro nito, kaya hindi deactivated or naka-private setting. Kaya pa niya ang mga comment na kailangan pa raw niyang malink sa sikat para umingay ang kanyang pangalan. May galit namang nag-comment ng agad-agad naging sila? May malakas pang mag-comment ng ang pangit mo na ikinatawa ng supporters ni Kaila. Kasi raw, ang nag-comment na pangit si Kaila ay zero rin ang face card. Sana lang hindi i-private ni Kaila ang kanyang IG para na rin sa kanyang mga fans.